Sobrang dumi na nitong ating filter.
Kaya okay, tuloy-tuloy at open na natin
4 months na natin hindi nalilinis kaya kailangan na talaga natin itong linisin. Makikita nyo ngayon kung gaano kadaming dumi yung naipon dito sa ating filter.
Kita nyo naman dito
Kita nyo naman yan, nagkulay chocolate na yung tubig sa sobrang dumi. Pero bago natin simulan to, papasukin muna natin yung intro. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. And for today's video, gagawin po natin yung first ever maintenance nitong ating koi pond this 2025. At papakita ko po sa inyo kung gaano po kadumi yung ating filtration system na 3 to 4 months na po ata natin itong di nalilinis. Kaya ngayon sobrang dumi na po nito for sure. Kaya tara, samahan nyo ako at linisin na po natin yon. Let's go! Meron tayo dito na pakulit na pusa guys. Ito po yung pusa natin na si Mingay. Yan, sa mukan ka ay ganu. Ito na po yung koi pond natin mga kahabi. Yan. At gutom na po itong mga alaga natin dito. Crystal clear pa din po yung tubig. At yung ginagawa na po natin dito ay water change kasi di po tayo nakakapaglinis nitong filtration natin. Pero okay naman dahil di naman crowded itong pan natin. Good for 6 na koi po itong koi pan natin dito. At yun, pinatay ko na po muna yung isang pump natin dyan para di po masyado maingay at marinig po yung boses natin. May nakaprepare na po tayo dito na mga tubig na hinakot po nila mama kasi di po tayo pwedeng magbuhat, kakagaling na po natin sa sakit at baka mabinat po tayo. Pero ngayon, pwede na po tayong maglinis itong filtration system natin. So, ayan, punta tayo sa filtration system. So, bubuksan ko na po muna. Eto, at na-open na po natin. At patayin po muna natin yung UV light. Ito po yung switch niya. Masama po yan sa mata pag natitigan po natin. Ito na po yung itsura ng ating loob ng filter. Itong sponge natin dito, sobrang dumi na, di na po natin napalitan. Nasa mga 3 to 4 months na po talaga natin itong di nalilinis. Kaya yan, sobrang dumi na. Yan. Pero napakaganda po ng ganitong klase na filtration guys. Yung ganito po yung pagka-setup niya. Kasi nagsisettle po talaga yung mga dumi dito sa mga filter media na nilalagay natin at saka dun sa ilalim. Gaya po niyan. Kaya di po siya nakakaabot dito sa ating bio chamber. Ito po yung biological filter chamber natin, housing ng mga beneficial bacteria, at di po natin yan gagalawin para di po magalaw or ma-disturb yung mga beneficial bacteria po natin dyan na kumakain sa mga harmful substance na yung kung dito sa ating mechanical, nandito po yung mga solid waste ng ating pond, yung mga poop, yung mga hindi naubos na pagkain ng mga alaga isda natin, yung mga dahon kagaya nito na nahuhulog sa pond, ay dito po siya napupunta at nasala para pagpunta, pagdating na po dito sa biochamber po natin is yung mga ammonia, yung mga gano'n na po yung nililinis po ng ating mga beneficial bacteria. Kaya napaka-importante po na meron po tayong mechanical at saka biological filter chamber.
Ito po yung input ng tubig. Pupunta po dito sa ating bio. Makikita nyo malinis na po yung tubig. At yung mga dumi, nagsisettle lang po dito sa mechanical natin. At ito po yung palagi po nating nililinis. Titignan po natin kung gaano na po ito kadumi at kung gaano karaming dumi yung na-collect nitong filtration system na to. Paandarin na po muna natin yung maliit na pump natin na yan para may disturbance pa rin sa tubig kasi wala po tayo ngayong aerator. At ayan, nakuha na po natin yung maliit na pump natin. Kaya sa mga nagtatanong, yung gamit po pala natin na pump is itong Pereja PB12000. So nasa 60 watts po yung gamit natin, which is 11,000 liters per hour. Tapos, umpisa na po natin maglinis. Iangat lang po muna natin to para hindi na po pumasok sa biochamber natin yung tubig galing po dito. Ito din. Ayan, dahan-dahan lang para yung mga dumi. Yan. Madali lang naman siyang matanggal yung mga dumi guys. Di po kagaya nung gamit din po natin noon na improvise natin na mga net. Effective din po talaga siya pero medyo mahirap po siyang linisin. Itong mga filter brush, yung kagandahan sa kanya, effective din po siya. Tapos, madali pang linisin. Tapos, patutuyuin na po natin to. Sakto lang naman siya na matutuyo na din itong mga filter brush natin. Pagtapos natin linisin itong filter chamber. Yun ang mga bulate na guys, oh. So indication na sobrang tagal na po natin itong di nalilinis. Brown na po yung tubig natin. Kung gusto niyo pong gayahin yung ganitong setup natin na filtration system guys, may complete video po ako nito kung paano natin to binuo from paggawa natin ng koi pond, lahat ng process na ginawa po natin para mabuo ito ating filtration system or itong koi pond natin. May video po tayo dyan sa ating channel. Disclaimer lang din po guys, di po tayo expert pagdating sa pag-aalaga ng mga isda or dito sa pag-keep ng mga koi or sa paggawa ng filtration system or dito sa paggawa ng koi pond. Natuto na din po tayo dahil po hobby din po natin to at isinishare lang po natin yung mga na-experience din po natin kung paano natin ginagawa. At yun nga, di naman po talaga lahat perfect. Kaya kung ano po yung mga kuha ninyo na magamit po ninyo, yun na lang po yung gamitin nyo. At yung iba naman na sa tingin nyo na hindi tama, huwag nyo na lang pong gawin. Tapos mag-comment na lang po kayo dyan kung ano yung mas magandang gawin para huwag na lang po tayo maging toxic sa comment section po natin. Tulungan na lang po tayo para matuto po tayo sa hobby po natin na to. Kasi ako po dito, tinuturo ko lang po yung mga alam ko na na-experience ko na.
Pero yun nga, di po tayo expert guys, kaya minsan may mga pagkakamali din po tayo, kaya nag-upgrade po tayo ng filtration system natin. Makikita nyo naman dyan sa mga past videos natin yung ating mga filtration. Iba-iba po siya kasi tinatry din po natin yung mga iba't ibang klase or setup ng mga filter para makuha po talaga natin yung gusto po natin na result sa ating koi pond or sa ginagawa po natin. Yun o, malinis na yung mga filter brush natin. Tutuyuin na po natin to. Sobrang dumi na po <laughs> ng tubig natin guys. Ito yung fiber fill na foam na kailangan po natin palitan ng mas madalas. Dito po napupunta yung mga dumi, pero ito, hindi na po natin napalitan. Ngayon pala natin ito papalitan. Abangan nyo po guys, may naka-line up na po tayong gagawin ng mga video ngayon. May mga materials na po tayo nakuha. Tapos meron tayong bagong isda na alagaan. Ayaw ko po sana mag-alaga ng ganitong klase isda, pero yun nga, try lang din po natin. Ngayon, drain na po natin itong tubig at hindi na po natin kailangan hakutin tong palabas yung tubig kasi meron po tayo ditong drain pipe. Ayan, drain na po natin yung tubig. Whoops! You know, sobrang dumi. Para ng mud pan. Kita nyo yan guys, oh. Sobrang putik. Ayan. Ito guys, masabi ko po talaga na sakto po sa water change yung pond natin kasi yung tubig po natin dito sa pond, yan, hindi po siya na manilaw. Pero sa atin dito, yan, sobrang clear ng tubig. So yun po guys, tapos na po natin linisin yung mga filter media natin dyan. Tapos itong filter chamber din po natin, tapos na po natin linisin. Ngayon, ibabalik na lang po natin lahat. Tapos lagay po natin itong tubig para ma-on na po natin ulit yung ating filtration system. So yun, tara! Ito mga kahabi, naibalik na po natin yung mga filter media. Tapos yan, lalagyan pa po natin ng fiber fill na foam po dyan, pangsala po natin. Ayan. Nalagyan na po natin ng fiber fill foam. Ito po yung first layer na magsasala po ng mga dumi. Napaka-effective po nito guys. Yun nga lang, mas madalas po natin itong lilinisin dahil dito po yung una, o ito po yung unang sumasala ng mga dumi. So ngayon, on na po natin yung pump. Yun. On na po natin dito yung tubig. Ayan. So mapapansin nyo guys, na-collect na po niya agad yung mga dumi. Ayan, yung mga dumi-dumi na yan. Kaya mabilis po talaga siyang palitan. Kasi super effective po niya. Kaya konti na lang yung mga dumi na napupunta dito sa brush filter natin.
So yun po guys, ganyan na po yung maintenance na ginagawa po natin dito sa filtration system natin or dito sa filter mismo natin. Ganun lang po tayo maglinis. Naka-on na po ito, angat na po yung tubig. Tapos itong mga drum po dito, pupunuan po natin yung kulang na tubig po dito sa koi pond natin. Ganyan lang po tayo maglinis mga kahabi. Hanggang dito lang po muna yung video natin at abangan nyo po yung mga susunod pa na video natin. So, sensya na po kayo sa mga manok dyan. Tinatiming po talaga nila na nag-video po tayo. Ganon din po yung time na napakaingay po nila. So yun, dito na po muna. Maraming salamat and see you ulit sa susunod na video. Peace out. Ito po yung filtration system natin. Sobrang linis na.